Hello, hello! Kamusta na kayo dyan? Araw ng mga bayani ngayon. Sigurado ako na sa bawat sulok ng ating bansa, may maituturing bayani. Maichika ko lang sa inyo. Alam mo ba, sa dami namin pinagmamalaking Ilocano Heroes, nagkaroon na kami ng Ilocano Heroes Walk sa Laoag City, Ilocos Norte. At sila'y galing sa saan-saang sektor ng lipunan at iba't iba ang nagawa para sa ating bansa. Talaga namang kahanga-hanga. Sigurado akong kilala ninyo, pero kung hindi, kilalanin na natin sila. Simulan natin kay Juan Luna. Alam ninyo si Juan Luna ang nagpinta ng pamosong larawan ng Spoliarium. Eto na yung trivia. Ang Spoliarium ay sumisimbolo sa mga gladiator ng Roma na namatay dahil sa kanilang pakikipaglaban. Ayan, himagsikan na naman, ano? Siya ay nakilala sa buong mundo sa pamamagitan ng kanyang pagpipinta. First Indio na na-awardan ng gold, silver at iba pa. Siya'y pinanganak sa makasaysayang bayan ng Badoc, Ilocos Norte. Nako, ito! Alam kong kilala ninyo si General Antonio Luna. Pinanganak din sa Badoc, Ilocos Norte kasi magkapatid yung dalawa, si Antonio at Juan. Marami pa sila, may doktor, may kababaihan, ibang klase yung pamilyang Luna. Ang pinag-aralan niya ang maging pharmacist. Pero pinasukan din ang musika, pinasukan din ang pagjadyaryo, at higit sa lahat, naging tanyag na general ng ating himagsikan. Ayan, di ba? Overachiever talaga. Higit sa lahat, ipinamana niya sa atin ang kauna-unahang Philippine Military Academy. Itinatag noong unang republika ng Pilipinas. Talaga naman, ibang klaseng pamilya ang pamilyang Luna. Si Gregorio Aglipay y Labayan, pinanganak sa Batac, Ilocos Norte. Sa amin yon, sa katabi ng bahay namin. Isang aktibistang pare ng Simbahang Katoliko Romano sa Pilipinas nung sumiklab ang rebolusyon, 1896. Nagsimula rin sila ni Isabelo de los Reyes magtatag ng Trade Union Movement sa Pilipinas at nabuo ang IFI, Iglesia Filipina Independiente. Kilala rin natin bilang Simbahan Aglipayan. Ito kapangalan ko, Josefa Llanes Coda. Alam nyo naman kapag Josefa, magaling. Siya'y pinanganak noong September 20, 1898, Dingras, Ilocos Norte.
Wow!
Siya rin ay kilalang Pilipinang tagapagtaguyod ng mga karapatan ng kababaihan sa Pilipinas at nagtatag pa ng Girl Scouts of the Philippines. Kilala rin siya bilang isang espiya kontra sa Hapon noong World War II. Ganyan lang kaliit, nagtatago at pumapasok sa kalaban.
Ay, eto pa! Masaya, babae ulit, bongga, Anastasia Tupas. Siya naman ang pinanganak sa Laoag, Ilocos Norte at nangunang Florence Nightingale ng Pilipinas. Tinatag niya ang Philippine Nurses Association, PNA, noong 1922. At hanggang ngayon, pinagmamalaki pa rin natin ang mga nurse natin sa lahat ng sulok ng daigdig. Naku, meron pa. Dumako naman tayo sa larangan ng sports kasi laban-laban rin tayo dyan. Meron tayong Teofilo Yldefonso, ang kauna-unang Olympic medalist ng Pilipinas. Siya lang naman ang nakakuha ng 100 na medalya mula pa nung kanyang kabataan. O di ba? Magaling from the beginning. Siya ang natatanging Pilipino na nanalo ng back-to-back medal sa 200-meter breaststroke na ginanap sa 1928 Amsterdam at 1932 Los Angeles Olympics. Nagsimula siyang matutong lumangoy sa murang edad at hinasa galing sa ilog ng Gisit sa Piddig. Hindi naman siya pa-swimming pool, swimming pool. Talagang probinsyano, Sitio Bayog, Ilocos Norte. At syempre, meron rin tayong sikat na manunulat. Mas sikat pa sa New York at sa Estados Unidos, hindi kilala sa Pilipinas, Severino Montano. Nako, mga romance talaga naman, The Love of Leonor Rivera at iba't iba pang rom-com. Siya nagpauso niyan, Taga-Laoag, Ilocos Norte. At forever, kahit huling-huli, hindi kailanman mawawala ang the best, ang tatang ko, syempre, Ferdinand Edralin Marcos. Isang sundalo, isang abogado, at higit sa lahat, politiko at presidente ng ating republika. O di ba, ang bongga ng mga Ilocanong mga bayani, sigurado ko sa lugar ninyo, marami rin kayong kasaysayan na punong-puno ng kabayanihan. Kaya lang, hindi natin kilala kung minsan. Alamin natin kung sino ang ating local heroes. Higit sa lahat, sino ang mga heroes sa buhay ninyo. Kaya huwag ninyong kalimutan, mag-comment kayo kaagad para makilala natin. Hanggang sa muli!